Sementeryo pala to, no?
Ito na yung huling episode kung saan naimbitahan tayo ng Ibaraki Tourism.
Wow.
Grabe kung saan saan na tayo napadpad, pero ngayong araw simpleng vlog lang.
Ito yung pang-polishing.
Susubok lang tayo ng mga bagay-bagay na hindi pa natin nararanasan dati. Kaya sama-sama tayong mag-ikot at mamitas ng mansanas. Let's go!
Bro, vlog, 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 vlog. So, andito na naman tayo sa isang lugar. Kasama Pottery ang pangalan nito. Yan.
Bread poop.
Oy, gagi tayo yan.
Hindi, ayun, galing doon.
Ay, hindi pala.
Nung una akala ko yung pupuntahan namin parang uh, lumang village na gagawa ng mga pottery at kung ano-ano pa. Pero ito pala yung location, no? Parang tiyangge na siguro may event lang or may okasyon.
Ganito pala nagmula ang bulak. Ngayon lang ako nakakita ng ano, pinagmula ng bulak, nakakamangha. So nakita niyo yung bulak? Ganun lang siya, eh, no?
Masarap din sana mag-ikot-ikot ng konti pero meron tayong oras na sinusunod at syempre kailangan na nating dumiretso sa mismong pottery making na area. At ito yun.
Mga kaibigan, dito na tayo. Siyempre hindi natin papakita yung mukha ng mga ibang tao rito. Okay mga kaibigan, no? Umabot na tayo sa puntong ito na ito muna yung pinaka-clay na meron tayo. And ito yung pedal natin. Sa totoo lang medyo naiihi ako pero bibilisan ko lang yung paggawa kasi ihing-ihi na ako. Nahiya naman ako mag-C R. Laban na to. Again, ito yung pottery natin. Ito yung pang-polishing. Ito yung uh, sausawan ng kamay. And ito yung pang-andar. Mm.
Nung unang sabak ko dito, akala ko magiging madali dahil kapag nakikita ko to sa T V, parang ang smooth lang. Pero kailangan pala medyo smooth nga lang din. Kailangan eh, damahin mo yung flow ng pag-ikot.
Oh, wow, they're advanced.
Ganyan.
So,
Oh yeah. <laughs> We got lost.
so ang bilis ng mga pangyayari, nakakagulat. Actually difficult.
Yeah.
Sorry, daijoubu desu ka?
<laughs>
I put my hand more.
Yeah. Uh,
Alright.
I think. Yeah. One hand keep it steady. One hand to pull it up, ne?
Mm.
So itong clay na to, dalawang klase yung magagawa niya. Dalawang bowl ang pwede mong gawin. And kung hindi ka magkakamali.
One serving of rice is uh,
Yeah, but why, why is that thing in the middle? <laughs>
At sa oras na magkamali ka, hindi mo na pwedeng ulitin yung ginawa mo. Dahil magkakaroon na siya ng bubbles eh. So didispose mo na siya. Gusto niyo ba makita yung itsura na nagkamali? Eto mga kaibigan.
Oh no. Oh no. <laughs> Oh my gosh. What happened there? I guess that's the end. それはちょっと、ちょっと無理、無理。あーもう。
Pero mukhang ito na yung pangalawang gawa ni J P. Nakagawa na siya ng isa. So pwede na yun.
Very creative. Oh, he made another one.
It's funny, three of you wear apron inside out.
Mm. <laughs> Is it? Oh yeah, it is.
Mabilis lang to gawin, siguro mga limang minuto kada isang bowl ng gagawin mo. Pwede ka rin gumawa ng plato. At ito papakita natin yung isa pang plato na mukhang magkakamali din. Talagang nagkamali na nga. <laughs>
Kitang-kita natin sa aksyon. Talagang hinuhulma kahit nasira na. Sabi kasi bawal nang ihulma yung nasira dahil may bubbles. Ah, so far, ito yung gawa niya. Maganda. J P, patingin na ng gawa mo.
So this is my creation. My one and only creation.
Okay. Ano yan? Lalagyan ng
So ano yan? Lalagyan ng coffee.
lalagyan ng coffee.
Mm.
Lagyan ng gyudon, ng mga ano. So, finally, nagawa natin yung pottery, no? Ganda ang view sa labas, ano? You can choose color.
Which color you want? Melon. Melon color.
Pwede.
You want this one? Mm. T two.
Ito yung process nila, oh. Hindi ko naman naintindihan yung demo. So, hanggang dito na lang muna mga kaibigan dahil ihing-ihi na ako. Alright. Tapos na ating pottery. Hindi ko alam kung saan pa tayo dadalhin ng uh, Ibaraki Tourism Team. So, kita-kits na lang tayo.
Medyo masarap yung naging experience natin dahil at least sa isang buhay natin eh, naranasan nating makapagawa ng mangkok na ipapadala sa atin after one month, no?
Salamat. Na kami sa mga aso dito.
At kung hindi ka pa nakontento at gusto mong bumili ng mismong mga ready-made na nagawa ng community dito sa Ibaraki, ito yung mga mamahaling muebles na medyo nakakagulat at nakakakilabot.
three hundred thousand yen. So, one hundred forty thousand pesos itong uh, yan. Okay, tara na. So, may nakita ko rito nga uh, sa labas. Wow, gandang souvenir.
At next destination na tayo mga kaibigan at mamimitas naman tayo ng mansanas para tapusin ang ating trip sa Ibaraki. Tara!
Ito na tayo mga kaibigan. Ganda rin dito. Ganda ng lugar, no? May bundok sa likuran, may mga... So, ito sila ang ating uh, Ibaraki team. Lakad tayo ng konti, no? Pakaganda rito, parang paraiso mga kaibigan.
At nandito na nga tayo sa isang bahagi ng Ibaraki kung saan makikita mo yung napaka-dramatic na cinematic na landscape. Yung kombinasyon ng bundok, ng mga ibon, tutubi at halaman, parang wallpaper.
Ibang klase. Different kind. So tara, pitas na tayo ng mansanas. So dito, no, pagkapitas nila, dito sila magbabalat. Pero maghahunt tayo ng mansanas na andyan yung basket ni J P. And the best landscape.
Right here.
Mula rito, papasok tayo sa apple farm. Dito, tabi-tabi yung mga puno at iba't ibang klaseng mansanas ang bunga nito.
So ganun pala, yuyuko-yuko ka pala dito. Oh, para kumuha ka ng mansanas, yuyuko-yuko ka.
Hindi natin alam kung gaano karaming mansanas. Mansanas ba kanyo?
Alam mo ba na ang Fuji Apple ay crossbreed ng dalawang klaseng American Apple? Nabuo to noong nineteen thirty sa Japan at pinangalan sa Mount Fuji dahil yung kulay pula ng mansanas na to ay kasing kulay ng sunrise sa Mount Fuji. Nabasa ko lang.
Mm, sweet!
美味しい？美味しい？
Mm,
え、そうなの。You got the big one.
Thank you so much.
乾杯。
Kanpai.
Miss Becky, take one ね。
<laughs>
Right? So sweet.
Wow.
Ito ang unang kagat natin ng Fuji Apple. At masasabi ko na iba yung experience. Hindi ko alam kung psychological pero iba yung katas ng fresh na galing mismo sa puno.
Thank you.
Dito pala unlimited yung picking.
So good.
Basta uubusin mo. Kung hindi mo makain, uh, pwede mong bilhin at dalhin mo sa bahay mo.
Solid, napaka-quality. Sobrang saya, solve na solve.
Bro, this is the reddest apple we picked.
Mm. Oh, medyo iba to, yung red apple, medyo manamis-namis. Mm-hmm.
Yoko is good. Mm.
May natirang mansana, so imbis na ubusin namin, eh bibili na lang ni Satoko-san. Hindi ako nakabunot talaga, no, dahil once na bunutin mo yung mga apple, kailangan mo ubusin, libre lang naman. Sino man naman kaya umubos ng maraming mansanas? So, technically, hindi natin naranasan yung apple picking. Pero yung experience nandun. Pwede akong pumitas, kaso kakainin ko. So, ganun, no? Ganun ang buhay natin ngayon. At dito nagtatapos ang ating apple picking.
At bago kami dumiretso pa uwi papuntang train station para ihatid ng Ibaraki Tourism, naisipan nila na idaan muna kami sa isa pang area para sulitin yung trip natin. Pupunta tayo ngayon sa isang sementeryo na hindi ko akalaing parte ng ating itinerary. Dahil dito makikita natin yung napakalaking Buddha, yung Buddha na yan.
So, sisilip tayo sandali sa Ushiku Buddha bago tayo uh, umuwi ng ating uh, kani-kanilang uh... <laughs> So, ako susulitin ko muna yung sunset sa uh, likuran ko. Mas maganda yung... So, Ushiku Buddha. Ito siya, no? Tabing kalsada lang. And sabi nila pwede ka daw umakyat dun sa taas. Pero hindi na tayo aakyat dahil wala ng oras. So sisilipin lang natin siya.
Wala naman masyadong kakaiba dito except sa napakalaking Buddha na nakatayo katabi mismo ng sementeryo. Para sa akin, ang mas namangha ako ay yung tagos ng sunset dahil kahit kailan hilig ko talaga yung view ng sunset.
Sakto tulog pa at kumikinang.
Tingnan mo yan mga tumatagos na sinag ng araw sa bawat puntod.
Wow!
Sementeryo pala to, no? Itong uh, sa bandang kaliwa ko, ito yung pinaka sementeryo nila. Alright mga kaibigan, so dum- dumaan lang kami dito bago pumunta ng train station. So ibababa tayo ng Ibaraki Tourism Team. So andito na tayo mga kaibigan sa ating station. At uh, papaalam tayo sa kanila.
That's mine. It was good meeting you.
Wow.
ありがとうございました。Present from <laughs> from Kain Koen. ありがとうございました。Thank you for coming. Thank you for keeping in touch with me.
See you.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wow.
Present. Happy and Merry Christmas.
Thank Arigatou gozaimasu.
ごめんね。ありがとうご ざ いました。
Thank you so much.
プライベートでも遊びに
また来てね。そうですね。
We had a great time.
来て。
はい。
All right, many, many thanks to uh, Ibaraki Tourism Team.
じゃあ。
We had so much fun and we'll definitely go back and explore more.
Yeah.
More, yeah.
And yeah, see you in Ibaraki.
Next time in the north of Ibaraki ね。
Yeah.
So, so, Ibaraki Oki.
Ibaraki Daisuki.
All right.